So ito, very interesting. Itong panibagong survey coming from Octa Research, okay? Actually, hindi ko nga maintindihan ba't ngayon lang nila naisip na gawin yung survey na ito. This could have been done many years ago. And maganda siyang ano eh, kumbaga it paints yung picture natin politically as a nation, di ba? Para maging klaro kung ilang porsyento yung ganito, ilang porsyento yung ganon. So according po dito sa Octa Research about political affiliations, okay? Mas marami ang pro-Marcos kesa pro-Duterte. Okay, so very interesting, very interesting. Okay, so maganda sana kung merong ganitong research 1 year ago, 2 years ago, 3, 5, 'di ba? Mas maganda makikita mo yung ano eh, yung movement ng tao, eh, dumadami ba, kumukonti ba? O pero ngayon po, 31% ang pro-Marcos at 20% ang pro-Duterte. Itong 50% na ito, ito ang naghalal kay Pangulong Marcos at kay VP Sara nung last elections. Ito yung nagsamang grupo. At ito yung grupo din ngayon na nag-aaway. Okay, so hindi ko alam kung ito ba ay kumonti na yung pro-Duterte o kumonti. So hindi ko alam kasi wala tayong ibang data before eh. Ngayon pa lang may naglabas ng ganito eh. So very, very interesting. Very interesting to see na mas marami. Okay, mas marami yung pong mga pro-Marcos kaysa dito sa pro-Duterte. At kung sakaling sila ay magbanggaan sa isang eleksyon, 'di ba? Yun po eh, doon lalabas yung itong mga pro-Marcos, pro-Duterte na ito eh. Kung will it convert into votes. Okay? So aside from that, ito po, matagal na nating alam, <laughs> okay? Matagal na nating nararamdaman. In fact, ang tawag nga sa kanila ay si 3%, di ba? Yung mga nagti-Twitter na 3% ay yung traditional opposition na may 4% lamang. Napakaliit pala. <laughs> Napakakonti pala nung matatawag mong Kakampink, nung mga kasama din dito yung sa Dilaw. So napakaliit lang pala nila. Eh, napakakonti pala nitong traditional opposition, yung mga Kakampinks, okay? Siguro nung panahon ng eleksyon, maraming bumoto din kay Leni dahil siya ang nakikita na number one na pwedeng makatalo dito kay BBM, di ba? Nung panahon na yon. Pero yung kanilang political affiliation, 4% lamang sa mga kababayan natin ang nagsasabi na Kakampink Dilaw sila. Eh, so very interesting din. Dati pa natin alam yan, <laughs> pero ngayon nagkaroon ng research to actually validate yung matagal na nating alam. Okay? So, tapos 45 per, 40, ilan to? 45% ang undecided. Which means, malawak pa. Kumbaga, napakalaki pa ng ano, napakalaki pa ng mga kababayan natin, mga botante na pwede mong ligawan, pwede mong suyuin para maging pro sa kampo mo. Okay? At yan ang ano eh, ito yung maaari nagiging pagkakamali ng mga Grupo ng Kakampink at ng Yellow ay masyado silang kontento doon sa maliit nilang porsyento, doon sa grupo nila. So, ito yung mga usually mga magagandang kolehiyo, mga mas nakakaangat sa buhay. So mas ganun eh, mas ganun yung kanilang mga target audience eh, target market eh. Pero kailangan lawakan nila at damihan nila at subukan pa nila manligaw outside of their base. Kasi maliit lang yung base nila. 4% lang pala yung kanilang base, according sa Octa Research. Kung tinanong ka anong affiliation mo. So maaaring binoto niya si Leni, pero hindi siya considered na pro-Leni. Ganun yung ibig sabihin nun. Unlike dito sa pro-Marcos na nung in-interview siya, they are open to say that they are pro-Marcos. Pero syempre, of course, ang factor naman diyan ay nakaupo si Marcos sa pwesto. So, maaring may factor doon. Kasi, syempre, you want to be with the winning team, you want to be with the kampo na may kapangyarihan, may ano, tapos mas nararamdaman mo yung, kasi sila yung may budget ngayon, sila yung gumagalaw ngayon, mas nararamdaman mo. So, malaki pa rin. So, maaring may factor yon kung bakit 31% itong pro-Marcos as compared sa 20% na pro-Duterte. And of course, baka may factor na din yung mga Quiboloy, yung mga ano, kung bakit maaring lumiit din itong pro-Duterte. O baka nung panahon ni Pangulong Duterte, baka baliktad, baka mas marami yung pro-Duterte kaysa pro-Marcos. So, hindi natin masabi kasi nga walang previous research about that. So, this leaves the room open for another possible camp na pumasok. Okay, diyan na papasok kasi ito pala yun eh. Wala, hindi ganon kadami sa ngayon ha. Hindi katulad nung established na may mga ito pro, ito DDS to. Ito loyalista pro Marcos to. Ito Kakampink talaga to. Wala pang nabubuo na masyadong identity na pro Tulfo eh. So that would be interesting to see kung paano mabubuo ni Senator Raffy Tulfo at ng kanyang mga kapatid yung pro-Tulfo camp. Okay? Diba meron dito pro-Duterte, pro-Marcos. Yung pro-Tulfo hindi pa nabubuo eh. Kasi maraming bumoto kay Tulfo ay maaaring kasama din sa mga kampong ito. So kailangan nilang magkuha din, di ba? Kukuha sila ng konting pro-Marcos, ng pro-Duterte, tapos kukuha sila doon sa mga undecided para bumuo ng bagong pro-Tulfo na kampo. And the other thing is, itong mga pro-Marcos na to, I'm not sure if this could also extend kahit sa kapatid nga eh. Will this, kung pro-Marcos ka, does it mean will you automatically vote for Imee Marcos? Kung titingnan mo yung bagong survey, parang hindi. Parang hindi kasi mababa lang sa presidential survey eh. So hindi nagre-reflect yung pro-Marcos. Ito bang pro-Marcos na to ay kay BBM lamang? Pagdating ba sa kanyang anak, kay Sandro, sa asawa, sa pinsan, kay Romualdez, kay Imee?
Hindi na ba valid itong, hindi na ba ano itong pro-Marcos na to? Kasi itong pro-Duterte, nag-i-extend siya hanggang anak. Ganon. Itong traditional opposition, itong Robredo, nag-extend siya hanggang anak. Kung tumakbo sila Aika, tumakbo sila ano, makukuha nila itong opposition na percentage na ito. 'Di ba? So, yun ang challenge sa Marcos na kampo eh. Kasi yung pro Marcos dito, hanggang saan ba 'yan? Hanggang kay BBM lang ba 'yan? Pag napunta ba kay Romualdez, pag napunta ba kay Sandro, pag napunta ba kay So dapat siguro yung sila Sandro, sila Speaker Romualdez, even Senadora Imee, dapat mas dumidikit sila doon sa kung ano yung pro Marcos ngayon eh. Para they could keep, maintain itong 31% and grow on it. Kasi yun ang challenge. Kasi malaki yung pro Marcos, pero ang tanong, hanggang kailan silang pro Marcos? 'Di ba? Yun ang gaano sila kaloyalista. Baka pag hindi na si BBM yan, hindi na nila iboboto. Oh, so yun ang malaking challenge sa kanila as we head even closer, one year before the midterms and 4 years before the presidential elections. So marami pa, marami pang magbi-build dyan. Yan ang problema ng mga iba. Wala silang mga matatawag mo na pro na mga talagang ipaglalaban sila. Alam mo, nakita kong merong pro din. Nakita ko na meron talagang mga ano, si Congressman Bosita. Nakita ko yon. Si Isko, nakitaan ko din yon. May mga pro talaga. Si Vico, yun yung mga sinusuportahan ko. Meron din sila, pero on their positions, diba? Yung mga tinatakbuhan nila. Kaya, ayan, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Election season is very near, so abangan natin next month, one year to go na lang, okay? So, bye-bye guys.